Sandali, ba't naging Batang Quiapo?
Gayuma.
Gayuma agad?
Pangit yung babae, gwapo yung lalaki.
Eh, paano pag ano, ah, parang ganito ang mukha, yan.
Ang lalaki ay ganito.
Ang babae ganyan din.
Ganun rin. Ay, pagpangit sa pangit.
Oo. Anong tawag?
Suko bang kasal?
<laughs>
Pag naghani mong dilubyo. Pag nagkaanak demonyo.
Uy, pero hindi, maganda ka.
Parang ang tanga, marinig na ba?
Oo. Lahat po na nagsasabing maganda si Pao magpalakpakan.
Salamat ha, kamukha ko pa yung tatlo.
Oh, what? Gusto mo malak gusto mo malakas, tapos may sigaw.
Laksan mo! Oo! Sige!
Okay.
Mapapahiya ka.
Lahat ng nagsasabing pangit ang baklang ito magpalakpakan, may kasamang iyawan! Oh.
Patayin mo, D J.
Bak-
Yung sarili mo. May pagpapatugtog ka pang demonyo ka, kamukha din naman kita.
bakit maganda ka ba?
Bakla, my mom raised me well.
Wow! <laughs> Yung mom mo ganyan din.
Ay, hindi. Actually, nag-iisa.
Huwag ka mag-actually, hindi ka artista. Arte arte mo. Ayan, ayan, oo.
Spiritually, oh, parang ako si Sir Gabriel, nag-iisang anak.
Ah.
Kasi nung nakita ko ng tatay at nanay ko, nagka, nagkasundo sila.
Anong sabi? Ayan, gusto ko yan. Anong sabi?
Eh, ay, ganito pala ang anak natin. Ay siya, magkaibigan na lang tayo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi. Pero yung lolo mo, di ba, tuwan-tuwa.
Yung lolo ko tuwa-tuwa.
Sabi, sabi ng lolo nito, isa siyang kayamanan.
O pagkatapos, oo.
Sumagot yung lola, ah, kayamanan pala yan, ibaw na yan.
Aba, sumagot niya ang lolo, ang tiyuhin ko noon.
Ano sabi?
Hukayin kung kailan makikinabangan. Sus.
Ano to? Ka, kalalabas mo pa lang, may N B I clearance ka na.
Oo, kasi sabi ng kumadrona, ikukuha mo ng birth certificate. Huwag.
Bakit?
Ay, sanggol pa lang imukha ng mama eh.
At saka, alam niyo po, sa totoo lang, nagkagulo po talaga sa emergency room.
Oo.
Nung pinanganak po talaga si Pao.
Bakit? Huwag mo nang ikwento.
Ikit, wala kang pakialam. Kay, kaibigan kita.
Kwento mo.
Kailangan ma- ma-share natin to.
Sige.
Paglabas po niya, talaga nagkagulo po sa E R lahat.
Bakit nagkagulo?
Anim na doktor po nagtulong-tulong, tapos labing limang nurse.
Bakit?
Hindi po nahuli-huli si Pao.
Ano ako?
Paano ang iyak ng bata?
Uha! Uha!
Ay, iba po kay Pao.
Ano sakit?
Wee! Wee! Wee!
Baboy!
Oh.
Eh samantala ang pinanganak nga, nalito yung kumadrona.
Bakit?
Sabi, ay, ba't ganun yung bata? Nauna ang tuhod. Ay, ulo pala, ulo. <laughs> Pero bago yan, bago natin ipagpatuloy ang kasiyahan, ding, ding, ding!
Calling all passengers to Philippine Airlines Flight seven two one bound to Korea. Please try your call later.
Hindi yan. Tinatawagan ng pansin ang lahat ng pasahero ng ating eroplano. Babagsak po ang ating eroplano sa mga mayayaman. Nasa ulunan niyo po ang mga life vest. At sa mga kapwa ko mahihirap, sabay-sabay po tayo. Abagin ng may.
Hoy! <laughs>
T S E one eight eight. T S E one eight eight, Hondang puti.
T S E one eight eight.
Gulong na lang daw po ang natira. Pakisuyo daw po. Honda T S E one eight eight.
one eight eight.
Nawawala.
Sandali! Huwag kang gaganon!
Bakit?
Huwag kang gaganon!
Bakit?
Mukha kang mogo-mogo.
Huwag ka nang gaganon. Mukha kang itlog na gumugulong. Gigigil ako sa mukha mo.
Ah.
Gento. Gento! Gento! Dito basta-basta bingo! Bingo! Makumbaga parang bento! Gento! Hinaan mo na ang bakla.
<laughs> Ay, nako.
Tawagin mo pala.
Of course.
Tawagin natin muna. Palakpakan natin, mag-iingay ang Alaminos kay Mister Gabriel Joshi Flores.
Yay! Yan, talaga naman. Sinalubong agad tayo niya ni Sir Gab, of course. At syempre, nandito rin, wag na natin patagalin, ang very beautiful at napakabait, palakpakan natin, Mayora Melissa Flores!
At syempre, ang ama ng bayan ng Alaminos, Laguna. Mag-iingay ang buong Alaminos dahil ayos na ayos ang Alaminos kay Mayor Glenn P. Flores.
Flores!
Alaminos, Laguna, ang Sangguniang Bayan.
Ang bayan ng Alaminos ay magkakaroon ng bagong government center para sa inyong lahat. At sa susunod na mga taon, magkakaroon na po tayo ng tanghalan kung saan natin gaganapin ang ganitong klaseng pagdiriwang. Gusto nyo ba yon?
I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. Heaven does exist, it will most probably look like her.
Once again, my name is Matthias. I'm with Dudu, Davey, and Trisha B. And we are Midas Records. Maraming maraming salamat, Mayor Flores and family. Maraming maraming salamat, Josh. Maraming maraming salamat. Pwede ba kami?
Thank you so much. This has been your host, my name is Jason.
At ang naman po sa tao.